Ano talaga ang sinabi sa'yo ni Mister Paul Gutierrez? Kasi puro kalokohan yung sinasabi niya eh.
Your Honor, he threatened me na pag binanggit ko ang pangalan ni Michael Yang, Pulong Duterte, Mans Carpio, and his boss, Benny Antiporda, mapapadali, mamamatay kaagad ako, kasama ang pamilya ko, lalo na kung ako ilipat na kaagad sa Pasay City Jail. So that is their plan. So doon po nila ako threatened. At may kasama po yan, hindi po guard. Empleyado ng Blue Ribbon na babae. Kaya nga ako nga po binuksan eh, dahil yun ang kumatok sa pinto. Tiga Blue Ribbon to.
Thank,
Inadmit niya po, sana inadmitin niya kung sino rin po yung empleyado na kasama niya.
thank you, Mister Jimmy Guban.
Dahil
Mister Chair, this representation, mas naniniwala sinasabi ni Mister Guban. Because yung sinasabi ni Mister Paul Gutierrez na pumunta doon siya sa kwarto para tignan lang yung kondisyon ng katawan ni ano or yung health condition at saka concerned siya, hindi man nakaano-ano si Jimmy Guban. It's very clear, Mister Chair, that this person is lying. Now, may I now ask uh, Mister Benny Antiporda? Uh, Benny, good afternoon.
Good afternoon po.
Binanggit ni Jimmy Guban that uh, you tried to call him three times dito sa affidavit po niya. Totoo po ba ito?
Ah, wala pong katotohanan yan. In the first place, hindi ko po siya kilala, hindi ko ho alam ang number niya, at lalong hindi ko rin po kilala yung mga sinasabi niyang taong connected po sa akin, especially po si uh, Mans Carpio, si, si Michael Yang, at ito pong si ah, Congressman Pulong. Hindi po, in any way, hindi ko po pa sila nakausap personally or digital. Eh, wala ho talaga. Electronically, wala po. Hindi ko ho sila nakausap at hindi ko rin po sila kilala. Kilala ko lang po sila dahil uh, mga personalities po sila na nakikita po natin sa T V.